Natin ngayon, uh, slice na potato, binilog-bilog siya, tapos pakuluan, lutuin siya. Tapos, itong chicken. Ayan, igisa natin siya ng sibuyas. Ayan, in-slice ko yung chicken na parang pang shawarma. Ayan. Sibuyas, slice siya ng maliliit. Ayan. Lutuin siya. Lutuin natin yung sibuyas ng ganyan. Ayan. Ayan na siya guys. Igigisa na natin yung slice na manok. I-slice nyo siya ng medyo pahaba-haba. Parang chicken shawarma yung pagkakaluto niya. Ayan. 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 Hintayin natin siyang maluto. Ayan. So, yun lang naman yan siya. Tapos ito na rin, naluto na yung patatas. Ilalagay natin siya sa siniya, ganyan. Ipa-flat lang yan siya dyan. So, ito na nga guys. Lagyan na natin siya ng mixed masala or Arabic spices. Yung manok. Tapos, paprika powder. Tapos, ito, black pepper. Felfel aswad sa Arabic. Ayan. Tapos, may asin na yan. I-cook natin siya ng maayos hanggang ma maluto talaga siya guys. Ayan. Ayan. Lutuin siya ng maayos yung manok. Makikita nyo naman yan pag luto na siya. Ayan. Lutuin siya ng lutuin. Lutuin siya ng maayos. Ayan. Ito na rin yung patatas. O, nailagay na siya na isapin sa lalagyan. Yan ang una bago manok.